Hello guys, so magandang araw sa ating lahat. So baka meron kayo naitabing 50 centavos na Philippine American coin. Yan, this is United States of America, 1921. So yan, ito yung itsura niya. Yan, ang presyo po nito ay 40,000 pesos. Alam niyo ba kung gaano ka-rare? This coin is vintage na. Ibig sabihin more than 100 years old na tong coin na to. Yan, kung makita niyo na 1921 pa. Yan. So World War, unang digmaan po ito. Ginawa itong Philippine American coin. Yan, 40,000 po, baka may naitabi kayong ganitong klase ng coin. Actually, marami po tayong hinanap na iba't ibang klase ng coin. So, sa may ganitong coin, pwede po kayong mag-message or mag-send ng picture sa privately and sa comment para po i-message namin kayo po. So, yun. Medyo matagal tayong hindi nakapag-collect ng coin dahil naging busy. And now, ito, magko-collect po ulit tayo. And ito po yung isa sa mga hinahanap din natin. Yan. United Arab Emirates. Yan. So, sa ano to, coin ng mga Arab, Arabo yan. So, ito po ay 2,500 pesos per piece. Kung meron pong galing doon na may native ganitong klase ng coin. Yan. Isa po to sa hinahanap namin. And just comment lang po below kung meron kayong ganito. Ito naman po yung mga rare coins. Yan. Yan. Elizabeth II. Sobrang rare na tong coin na to. Yan. And naghanap din tayo ng mga ganitong klase ng coin. Yung 5 peso flower coin. So sa mga hindi po nakakaalam, binibili ko rin po ito ng 2,500 pesos per piece. Ito po ay ginawa para sa mga bulag. Kung mapapansin nyo yung 5 peso natin, di ba? Una ganito, tas naging purong pabilog na lang siya. Yan. So ngayon, yung pong 5 peso na flower ay tinigil po yung pag-iimprenta. Hindi ko alam kung bakit. Pero para po ito sa mga bulag, para nakakapa nila yung gilid ng coin. Yan. Yan. 2,500 for this coin. Actually, dalawa na yung hawak ko nito. Yan. Dalawang piraso na. So, kung meron kayong ganito, just follow and comment and wait for our reply lang po. Thank you so much and God bless guys. Ingat tayo palagi. Bye.